Yan, andito na tayo sa may Suba sa Guba. Actually, kaya guba kasi yung mga daanan daw dito guba. Noon, pero ngayon okay na. So, ayan, may mga pa-cottage sila dito, mga pangga. Ayan na, mag-vlog ako. Mga pangga, walang entrance yung pagpasok, pero yung motor may bayad yata 5 piso pag motor. Pag sasakyan, 10 piso. So, ayan yung view niya, mga pangga, no? Napakaganda ng view niya. Medyo malakas din yung ano. Te, unsa gani ngalan sa suba diri, te?
Sibasi River na siya, ma'am, pero amo nang gianggaan na siya og Tampisaw sa Suba.
Ah, Tampisaw sa Suba. I-vlog man gud nako.
Ah, nag-vlog ka.
Oo, ayan.
Ano siya, Tampisaw sa
Tampisaw sa Suba. So, kamoy kuan diri, te, kanang caretaker or unsa man?
Kami tagiya.
Ah, kamo jud tag-iya di ani. So, ang cottage di ani walay bayad.
Naa.
Ah, naa.
Ang dagko naa tay tag 200 katong family para sa anay kang rentahan 200.
Oh.
Ang 100. Tapos natay mini function hall for birthday.
Oo.
Package deal ana ang kuryente ug ang mga sakyanan. Kaya naa man gud entrance sa sakyanan.
Oo.
Sakyanan, motor, basta 3 wheels pataas mo na siya tag 10 pesos.
Oo.
Dayon ang kanang mga motor single 5 pesos.
Ah.
Wala entrance sa tao.
Walay entrance sa tawo. Ah, okay.
Pero natay kaugalingon nga CR, magbayad lang ang mag-CR og 5 pesos. Natay waswasanan, duha na ka waswasanan nato, magbayad og 5 pesos. Natay libre nga ilisanan. Natay libre nga subaanan, tapos natay libre gyud nga source sa tubig nga mainom og tanan. Manghugas og isda dili bawal namo nga manghugas og baon or basta tanang hugason dira namo i O mainom na siya.
Ah, di ana. Mainom. Maayo.
Imong asawa to niya, di ba natubuhat ano ako na kung na to.
Aka na siya, sir. Mo diri din among gipag-utro dito na.
Ah, dito.
So until what time diri, te? Paable until what time ang able?
Seven namin extension 1 hour pero amo nga 6 to 6 ni.
Ah, 6 to 6.
Naraman ang residence dito.
Ah, di ani ra gyud ang residence.
Kami na iba mano mga 10 na nami 5 o'clock. So, 5.
Ah, mao ba. Pero naapoy mga kaso ka na mga simbako nga mga malumos, ana naapoy mga mo save.
Aware Wala, aware kay mi sa amo ang basta dagkom na na.
Oo.
Dagkom na ang bukid. Amo na siyang dili na bawal na namo nga magpatuwa.
Okay, mukuan ng tubig no, mo baha o mo flow o.
So dayon, basta magbatik na mga mudako na gay ang tubig.
Ah, okay, pasaka.
Napod ni device nga katong wangwang.
Oo.
Amo dahil Para Ma-aware sila then tapos mas kuan man gud ang tingog gud dako.
Para mapahibalo. Ma-aware sila.
Kay ko magdagandagan.
Lagi ma-alert to sila ba? Oo.
Sa nami gi-prepare din na katong pumpa.
Ah, okay.
Nag-order mi sa Shopee.
Shopee.
<laughs> Dayon dili lang kay diri nga lugar aware basta once nga mama dungog dito sa Kato dito kay delikado man gud to dito.
Dito dapit, ah. <coughs>
Ko kay sunaok ba.
Oo.
So pagkadungog nila nga ang among mga kuan diri madungog na pud nila amo.
Ah, mauna. Sige, te, salamat kay te.
Oo.
Sa ngalan nimo, te?
Sheila, ma'am.
Sheila, ayan. So, punta kayo dito, mga pangga, no?
Ito, pizza 14.
So, hindi ko na kayang is-translate kasi Bisaya yung ano. Pero, andito yung ano niya, mga pangga. Tabi po. So, yan, mga pangga. Ang kanyang view. Pwede ba tayong bumaba? So, ingat tayo, mga pangga, no? Pwede pala tayong bumaba dito. Ayan. So, napakalinaw ng tubig, mga pangga. Siyempre, pag magbabaha daw, kung naintindihan nyo, no, in Bisaya, Tagalogin natin. Yan na. Pag ikaw una kay mukuan ko, pagbabaha, meron silang parang emergency sounds or depende na lang kung sila mismo yung sisigaw. Pero usually, mga emergency sounds yung ginagamit nila. <coughs> Yan. Tabia po. So masarap maligo, no? Gusto ko maligo, kaya lang wala akong damit. Danlog po di ana, no?
Dili. Dili
Maligo di ka. Oh. So mamaya magpi-picture taking tayo, mga pangga, no? Tabia po.
Ano yung tulay dito? Pwede mo saka.
Ah, di ko oy kay kuan oh, hadlok.
Yan ang mga dito. Dito ko ba? Di ana ba yan? Yan.
So napakalinaw ng tubig, mga pangga, no? Ayan. Tabia po. Mayabo ha. Yan, dito mo po.
So yan mga pangga, no, napakalinaw na tubig nila yan. So usually, kapag malaki yung tubig, ayan, kasi pag baha doon sa bukid, maano yung tubig, syempre delikado yung mga pangga. Kasi meron silang, naririnig ba ako? So meron silang parang wangwang para malaman na alert na yung mga naliligo. Syempre no, para makaahon naman agad sila mga pangga. So ang sarap maligo dito mga pangga, no? Ayan, malinaw yung tubig.
Yung ano dito, yung
May tulay dito, paki-zoom yung tulay. Ayun, may tulay doon, kaya lang, medyo kinakalawang na siya, kaya medyo delikado kung pupunta tayo doon mga pangga.
Yung bato dito buhay daw, sabi nila.
Tapos, yung mga bato daw dito buhay.
Yun o, lalaki.
Lumalaki siya bigla, mga bato. So, ang sarap maligo. Parang
Diyan mas sarap maligo, parang inaano, oh, diyan, saka doon.
Parang sarap maligo. Ayan mga pangga. May mga naliligo doon banda sa unahan. Ayan. Ayun. Kung nakikita nyo, ayun. Meron din sa dulo.
Maganda dito, konti lang tao.
Ayan, tapos, picturean mo ako pang camera. Ito yung pipindutin mo. Picture taking tayo for thumbnail. Ayan. So, yung bukid mga pangga doon sa unahan, no? Pag lumaki, pag may baha, ano yung tubig dyan, so automatic talagang babaha dito. Kaya kailangan nating lumusong. Parang ang sarap umano, tumampik. Lalo na diha, no?
Dili, mabaw. Maganda dyan kasi
Hello mga pangga. Ayan, ang ganda ng ano nila dito, pangga. Ang lamig ng tubig. Kumuha din ng bato dito. Butang dito sa kuan. Oh.
Diyan ba katong mga pula-pula?
Ha?
Ano bitaw sa may portahan? Sa kilid? Oh. May mga gagmay ba? Ano yun? Mao lagi. Napakaganda dito, mga pangga, and sa mga gustong pumunta dito, ang pangalan pala ng suba na to is Tampisaw sa Suba. This is a part of Bitoon, boundary ng Guba. Guba na lugar. Parang ang pangalan din siya ng lugar, Guba. Tapos boundary to, itong sapa na to or suba na to, boundary sa Bitoon. So, pero itong suba na to is boundary from, hindi, nasa part ng Bitoon, mga pangga. So yung mga taga Ozamis dyan, ayan, punta kayo dito, mga pangga, napakaganda dito at hindi nyo talaga pagsisisihan, ayan. Lalong-lalo na pag hindi baha. Kasi pag baha, syempre brown yung tubig. Pero ngayon daw, medyo hindi daw normal yung ano ng tubig ngayon kasi umulan daw kahapon, so medyo malakas yung ragasa ng tubig. Pero ang usually normal ng ano ng tubig is hindi ganyan kalakas yung flow ng tubig. So parang tahimik lang siya. Pero okay pa naman siya, safe siyang paliguan, mga pangga. So yung mga taga Ozamis dito, punta na tayo dito sa may Bitoon. Straight lang talaga siya. Straight lang. Nakita nyo naman sa part 1 ng video ko kung paano pumunta dito. Napakaganda dito, mga pangga. Walang entrance ang tao. Pero pag may sasakyan, may entrance yung motor tsaka yung sasakyan, yung four wheels. Sa mga cottage-cottage naman, ayan, yung mga maliliit na cottage, ang bayad niyan is 100 pesos. Pag malaki naman yung cottage na inyong uupahan is 200 pesos. Ayan. So, meron din silang function hall. Kung gusto nyo dyan, may mga pa-videoke din sila. Libre yung mga CR. Tapos bihisanan, magluto. May tindahan din sila dito, mga pangga. Kung may mga kulang kayo sa mga ulam or mga lulutuin nyo dito, may mga rekado sila dito, mga pangga. May mga yelo din sila pag kailangan nyo mag-inom-inom dito, mag-chill-chill, mga pangga. So, until 5 p.m. sila dito. Pero usually may mga nag-overnight din, pero hindi masyadong inaano kasi syempre madilim, mga pangga, no? So, yun lang, mga pangga. Sana nag-enjoy kayo dito sa ating vlog for today's. Dito sa may Tampisaw sa Suba, dito sa may Bitoon. And I hope to see you here. Punta kayo dito, mga pangga. Ang ganda dito, okay? So, yun lang. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please do subscribe to my YouTube channel. Ayan, Pangga Menggay. And hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Bye-bye, mga pangga!